So yun guys, nandito ako ngayon sa Carrefour. Ito yung mga cellphone nila dito. Ayan. Apple ba yan? Oo nga. Apple oh. Mamahal. Alam mo, isang malaking baka na oh. Mamahal. Oh, pinakamababa, ano ba to? Nilobo. Ay, uh, Lenovo. Yan guys, ang mga cellphone ngayon dito. Ayan, ang mga budget meal, oh. two ninety-nine. Motorola. Ito yung tablet nila, oh. Ayan, pambata. Ang pangalan niyan. Mga pambata. Ito Samsung, oh. Ay, Apple pala to. Malo, one thousand two hundred ninety-nine. Real yan, real. Ito. Dating ano siya, oh. Nasa four hundred na lang tab, ah, ayan, oh, tablet. Samsung yan. Ito naman yung mga Samsung nila na Galaxy. Ito yung ano ba to? Galaxy A fifteen. Ah, seven hundred. Ito okay na to. Ito. A fourteen. A fourteen. Ito pala yung, yung A fifteen, no? Sa mga kababayan natin na dito sa Jeddah, punta na kayo dito sa, sa Carrefour. Ito, dati siyang four hundred nineteen, ngayon two ninety-nine na lang. Galaxy uh, A zero four. Ayan, o. Siya.
Yan, dami. Dami cellphone. Kwarta lang ang wala. <laughs> Tawa si ate. Ito na mga kaibigan yung mga Nokia. Dati sikat ito eh. Ayan, napag-iwanan sila. Ayan, mga Nokia oh. Malalaki din. Ah, mahal ari. Ay, Oppo pala ari. Oppo Reno ten two fifty-six G B. Ayun oh, one thousand four hundred ninety-nine. Mahal. Ito naman yung ano, mga mamahalin Samsung, ah, S twenty-four Ultra. Ayun oh. Mahal oh. four thousand five hundred ninety-nine. Dati siyang five thousand three hundred ninety-nine. Isang malaking baka na yan sa Pinas. Lalo dito, six thousand, ano ba yan? six thousand eight hundred ninety-nine. Walang iya. Yung na, ano, yun yun. Yung nabubuka. <laughs> Dalawang inahin baka na yan sa Pinas. Guys, so may ano dito, ano ba tawag dito? Super uh, General. Ano? Para siyang aircon, oh, malamig. Hmm. Hmm, malamig. Yung presyo niya, oh. Dating, dating one thousand eight hundred ninety-nine, ngayon ano lang, one thousand seven hundred ninety-nine. Hmm. Pwede pang ipakargo. Malakas kaya sa aircon niya, no? Matipid lang. Malamig, oh. Ang pangalan niya, oh. Pangalan ng aircon. Hindi naman ito nilalagay ng yelo. Hindi nga. Malamig, oh. Tama-tama ito sa ano. Pag maliit-liit ang kwarto mo, oh. Pwedeng-pwede ipakargo yan. O, dito may ano naman, may electric fan. Ito. Presyo niya, oh. Dating uh, eighty-nine, ngayon sixty-nine na lang. Naka-promo. Yan, oh. Electric, electric fan. Ito mga kaibigan, oh, may seal pa dito. Plancha. Ah, dalawang klase. Ito, plancha.
May pang ano eh. Saan ba ito? Sa tubig? Ito pala yung nilalagyan ng tubig. Ayun oh, may ano, dati siyang ano, dati siyang one hundred twenty-nine, ngayon eighty-nine. Bago ito, itong isang klaseng plancha oh. Pwede na to. Dati siyang forty, thirty-nine na lang. Ay, dati pa lang forty-nine, thirty-nine na lang. Ayan mga kaibigan, yung mga dito sa Jeddah, dito lang yan sa Carrefour. Dito, yung Carrefour dito sa ano, ah, daan ng ano, Prince Majid Road. Ito naman yung mga painit, mga painit ng tubig oh. Dati siyang forty-nine, forty-five na lang. Painit ng tubig. Ito maganda oh, Philips oh. Dati siyang one thirty-nine, ninety-nine na lang oh. Maganda yan, Philips. Ano?